Hello mga kaibigan. Dito tayo ngayon sa ano, sa Saram. Ah, Dibba, Fujairah, United Arab Emirates. Saksihan natin ang paglubog ng araw. Ayan, palubog na ang araw. Ang oras dito is uh, five oh six in the afternoon. Ayan, tingnan nyo. Habang nagwo-walking ako, ito ang gagawin natin. Iikutin natin ang bakanteng ito. Ang malawak na bakanteng ito. Ayan, o, tingnan nyo. Tingnan yung mga bundok. Hmm. Kamusta na kayo mga mga minamahal kong mga taga-subaybay ng aking channel, sa aking mga subscribers, sa mga kababayan ko, sa lahat ng tao sa mundo. Mapagpalang hapon sa inyong lahat. Tingnan nyo ang ano ng panahon. No? Ayan. Ayan. Kahapon kasi, ano, National Day ng United Arab Emirates. fifty-second uh, National Day. Nagmula ang kanilang National Day noong nineteen seventy-one. Kaya kahapon, ika fifty-second nila na National Day. <clears throat> Ayan, may ano dito, may rough road papuntang mga farm doon. Kasi maraming farm yan dyan. Maraming kambingan, may camel, bakahan, ganun. May mga tanim din silang gulay dito.
Kahapon nga. Kahapon ba yun? Eh, hindi. Nung ano pala, nung Sabado ang National Day. Mali pala ako. I stand for correction. Nung Sabado, December two, yun ang kanilang National Day. Pasensya na kayo ha. Noong Sabado, andun ako sa kabilang village nila. Nag-event kami doon. Ay, ah, masakit na tisod ako. Pasensya na. Doon ako nakakita ng ano, ng palayan. May palayan pala doon. Kaso lang hindi ko na nakunan ng ano kasi malayong malayo at saka busy sa trabaho. Ayan oh. Malapad na patag ito. Mula dyan bundok hanggang dito. Ayan na ang araw. Malapit na siyang lumubog. Kaya focus lang tayo dyan. Shout out sa aking mga kaibigan dyan sa bayan namin, sa bayan ng Calinog, Iloilo, Philippines. Sa aking mga pamilya, sa lahat ng sulok ng mundo. Mapagpalang hapon sa inyong lahat. Ang panahon ngayon dito is uh, moderate na ang temperature. Maganda na ang panahon. Kasi papunta na sa taglamig. Hindi na masyado mainit. Ay na si Haring Araw, malapit na siyang mawawala. Mga ilang minuto na lang, mawawala na yan. Malapit na tayo dito sa may uh, parte na may bakod. Kaso lang wala tayong makikitang camel ngayon. Iwan ko kung saan sila. Maraming camel yan dito eh. Medyo malayo na rin ang narating ko. Ayan, panoorin nyo lang ang araw hanggang sa lumubog siya. Ayan, may camel kaso lang malayo siya. May camel do doon o oh, may camel doon. Kaso lang malayo. Hindi niyo na makikita dahil ang aking kamera ay hindi maganda. Sa paligid oh. Mga kabundukan yan. Yung mga bundok na yan ay mga buhay na bato. Ayan ang camel, malayo. Ah, may ano pala dito. May butas pala ang ano nila dito. Ang bakod.
Parang gagawa nila ito na ya, siguro ng ano, ng pader. Ayan, malapad oh. Ayan. May cyclone siya. Ito ang cyclone oh. Hmm. Ayan. Kita nyo ang araw, pulang-pula siya. Hindi maganda pakiramdam ko ngayon. Parang trangkasuhin ako. <clears throat> Ang mga puno na yan, puno na yan, matinik yan oh. Ayan. Bakal itong haligi ng bakod nila. Dito na tayo. Siguro after uh, three minutes, mawawala ng araw. Ah, may ano pala dito. Dito pala ang daanan niya. <clears throat> Naantok ako. Sa totoo lang. Tingnan natin ang paligid. I-discover natin kung anong mayroon dito. Mga camel pala dito. Ayan. Tingnan natin itong butas na ito kung ano ito. Parang drainage siguro ito. Ano ba ito dito? Ah, butas lang siya. Parang ano lang. Ah, linya siguro ito ng tubig. Ayan o. So, may mga linya din ng kuryente. Ayan ang araw, malapit na siya. <clears throat> Napakalapad siya. May mga damo-damo na nga natutubo. May tumutubo ng mga damo. Ah, may tao dun sa tuktok ng bundok. Doon siya. Ano kaya ginagawa doon? Umakyat siya doon sa bundok, oh. Magsigaw ka na ng Tarzan. Charot. Ayan, ang tangki ng tubig. Tangki ng tubig yan.
Supply nila yan. <clears throat> Maano ang ilong ko? Parang dudugo siya. Palagi kasi dumudugo ang ilong ko. Ah, iba din pala ang may-ari nandito. Malapad siya pero iba-iba siguro may-ari. Kasi may bakod na naman dyan, oh. Ayan na ang araw, oh. Bantayan niyo ang paglubog ng araw. Ah, ibang parte ang may camel. Ito wala. Open lang siya. Wala camel. Ay, may camel, oh. Lalapitan natin. Ay, aray. Titisod ako. <clears throat> Ayan, wala na siya. Hmm. Ito paa ng ano? Paa ng camel. Camel na maliit na matay siguro. O kinatay nila. Ganun. Wala na ang araw. Lumubog na siya. Wala na. Ayan, camel, oh. Hindi niyo kasi makikita kasi madilim na. Sayang. Ayun, oh. Ah, may hati-hati pala. Iba-ibang may-ari nito talaga. Ang iba may camel, ang iba wala. Paano kaya tawagin ang camel para lumapit? Still may araw pa rin. Saan kaya ang daanan nito? Ay, pagkain sila, may bata. May bata ang camel. Ayan.
Ay, hindi siya makikita. Madilim. Yan ang araw. May anak ang camel. May anak na dalawa. Ibig sabihin, dalawa ang nanay niya. Ayan, nakaharap sila dito. Ay, para lalapit yata. Halika, camel. Camel. Halika. Pshh! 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 Camel, Mel, halika. Paano kaya palapitin ang camel? May bakod kasi, di tayo makapasok. Baka matrespassing tayo. Mahirap na.